Bumili nga pala ako ng mga galon upang ito ay paglagyan ng mga bago kong gapi. Isang umaga ay magwa-water change naman ulit ako. Isang araw nga lang ako nawala, ganito na kadumi ang tubig. Umalis muna ako ng bahay dahil may pupuntahan ako. Grabe, sobrang init ng panahon ngayon kaya naman bumili ako ng maiinom. Ito nga pala yung pinili ko, Buko by Jerry Lim. Napakahusay kung inakala mo. Yun lang guys, ito nga ay nabiyahe nga ako at bigla nga ako napapreno. Grabe, ang sakit sa tenga. Ipapaayos natin yan. Dumaan nga muna ako dito sa bilihan ng mga paleta. Hindi nga pala ako bibili ng paleta. Ang bibilin ko nga pala yung galon. Hindi ko nga alam kung bakit paleta ang kukunin ni kuya. Charot lang, meron nga pala dito na bilihan ng mga upuan ng iba. Dito nga ay pumili na rin ako ng paleta. Baka kasi ito ay gamitin ko. Kaya naman sinipat ko to ng maigi. Ginamit ko nga pala yung aking paa para sa aking pagsukat. Kung hindi ako nagkakamali, four feet yung rep tab ko. Bale, dalawa nga pala yung binili ko mga katampi. Baka kasi gamitin yung isa. Buti na lang sumakto sa isang kilo. Nilagay na nga pala ni tropa doon kay Ready and then shoutout din pala sa kanila. After that all, meron na ako nadaanan na paggawaan ng e-bike. Sana meron sila ditong brake pad. Sa aking palagay parang wala na, abay kalungkutan. Nandito na nga ako sa bahay, buti na lang inayos na ng aking asawa. Kaya naman very good ka sa akin. Kukunin ko na nga ang aking mga pinamili. Sa pamamagitan pala nito ay makakatipid ka. Sinukat ko sa rep tab yung aking biniling paleta. Naku po, nagkulang. Kaya naman dito muna natin susubukan sa pinakamaliit na rep tab. Binuksan ko na nga ito at tinapon ng laman kasi naman ay chemical yan. Hindi ko nga alam kung anong tawag, basta mag-ingat na lang tayo. Ito nga, inilagyan ko na ng tubig. Pagkatapos kong lagyan ng tubig ay kakalugin ko naman para naman malinis na maigi. Bubuksan ko nga ito at may sisingaw. Pshhh. O diba, itapon na natin tong chemical. Kinuha ko naman yung grinder kaso walang bala. Buti na lang may malapit na hardware dito. Bago nga pala umalis, kailangan muna tayong mag-alcohol. After that, gagamitin muna natin si Ready. May nakita ako ditong bala, siguro hindi ito. Hindi ko nga alam kung para saan yan, pero magtatanong tayo. Sabi ko kasi may bubutasin ako galon, kaya naman ito yung binigay nila. Grabe, ang dami, pero isa lang pala ang bibilin natin. Pag uwi ko nga sa bahay, sinetap ko na ang aking gagawin. First time ko nga pala gawin to, kaya naman wala akong idea kung paano pumorma. Dapat pala bumili ako ng salamin, baka ako tamaan sa mata. Grabe, tampi, hindi pantay ang iyong pagkakagawa. Kumuha na nga ako ng lapis at inilagay ko sa aking tenga, pwede na ako mag-label. Yung nanganganak, charot lang. Ito nga ayaw gumana ng lapis natin, kaya naman lumabas ako para kumuha ng uling. O diba, para akong arkitektong na ekanto, yung laging absent tuwing exam. Dito nga pala ay tapos ko ng sukatin at tapos ko na din butasin. Meron pa yung mga chemical, kaya naman itatapon natin at huhugasan. Dapat nga pala natin hugasan para maging ligtas ang ating mga isda. Kukunin ko na nga itong panghugas ng plato kasi hindi ko na siyang gagamitin. Ayan, kailangan natin sabunin ito para talagang sobrang linis. Pagtapos ng lahat-lahat, montage! Ayan, grabe, kay ganda, kaysa saya ng ating mga isda. Hanggang dito na lang, nasayang ko na naman ang inyong tatlong minuto.